What's up mga Buddha Boys? Mga Busal Boys, what's up? Kasama ko si Tumon. Tumon, Tumon, shout out mo muna. What's up mga Buddha Boys?
What's up mga Buddha Boys? Kakain po kami ngayon sa bahay ni Kuya Boss Ome.
Batas. Batas.
Kami ang dalawang batas.
Ah, kakain kami ni Batas ka mo. Ayan, oh. Ito muna yung ulam natin, Buddha Boys.
Buddha, ayan guys, oh, ayan yung ulam namin.
Ulam, oy, lechong kawali.
Lechon kawali.
Lechong kawali, hinahanap ka na ni Mama.
Ah, bakit kakain kami?
Bakit kakain? Ay, yung tubig, oh, ay, yung tubig, oh.
Nag-iigib, nag-iigib. Doon ka. <laughs> Oh, shout out mo muna yung Buddha Boys.
So, ayaw mo ate, mapupunta ka sa YouTube.
Ay, oo, mag-YouTube kami.
Boss Ome, lagay mo, Boss Ome.
Oh, sige. Ah, mamaya na, mamaya. Kumain muna tayo, Buddha Boys.
Hindi, saglit lang para mapanood niya.
Ah, pamaya na natin panoorin.
Oh, hindi, lagay mo lang.
Kumain muna tayo.
Ay, search mo lang para mapanood.
Mamaya ako.
Shout out, Budo Budo Boy.
Ayun na. Shout out na. Gusto mo kumain?
Ayoko, ginagaya mo pala si Kuya Ome, kaya.
Oh, sige, siyempre, batas din yan.
Siyempre, nagbabatas kami dito.
Oo, okay, kain tayo, Buddha Boys.
Ay, salaglat pa.
Mamaya na natin
Search mo
Papanood ko na.
panoorin.
lang.
Mamaya na, kumain ka muna. Ay, yung ano mo, lechong kawali.
Ano ba yung spelling? Lagay mo nga.
Busal Boys, eh, pa-search mo dyan sa ate mo.
Ikaw nga.
Ano?
Busal Boys.
Budal Boy. Ayun.
Budol.
Busal.
Busal Balls.
Boys.
Busal Ball.
Pindutin mo yung click mo yung ano niya.
Click mo yung picture.
Picture na babasketball siya.
Tumira ka na dyan, tumira ka na.
Ay,
Hi guys! Hi guys, shout out mga guys. Paulam natin kay Buddha Boys. Lechong kawali, laki niya na.
Kuya, short lang akin.
Sige, tirahin mo na.
uy, nagmumukbang pa Jollibee, ah.
Oh, ito mo naman, nakita mo agad.
Gusto mo akong makita?
Ay, nagpupul si Jojo. Ay, ando si JJ. Ayun na!
Gusto mo ba akong makita?
<laughs> Ah, pakita mo sa'yo, pakita mo sa'yo.
Gusto mo ba akong makita?
<coughs>
Nalaglag ako sa bato.
Asan? Patitignan ko dito.
Buddha Boys, kumain ka na.
Saan ba? Wala naman.
Ako nga. But ikaw nga kuya maglagay. Hindi niya
Ayan na, Busal Boys. Hindi, mali. Asan na ba yung na-search mo? Na-search mo na ba kanina? Ayan na yan. Ayan, pasukin mo yan. Pasukin mo yung picture. Ayan, nandyan lahat yan.
Akin na nga! Cooking na ka.
bawal dito magmura sa vlog namin.
Pasukin mo yung picture. Bawal magmura dyan.
Nasaan ba? Wala naman.
Diyan.
Eto ba yan?
Makikita mo picture niya nasa harapan. Siya mismo nasa unahan.
Eh no, iyasumok din ganyan.
Ang lipat-lipat mo.
Ano ba ito?
Na ano yan?
Ay, nagbabalag pa ng gano'n.
Siyempre, para maging marami kami pera, no?
Wala pa rin.
Ay, sa inuman to. Di ba kuya na? Andyan ako eh.
Andyan ka. Yung sa ano.
Ate, nandiyan si mama. Di ba kuya?
Oo.
Ako pa nga pinagawa ko ng sir.
Hey! Hey! Bisit na!
Bruno.
Tulog mo si Tepong?
Ha?
Tulog na.
Tulog na eh.
Ay, naku ah.
Ay, ano? Pagka mo muna. Dito. Pagka mo muna, sabi mo.
Ay.
Hindi ko kayang buhatin yan.
Wala akong nang bubuhat.
Bait talaga ni Buddha Boys.
Budal Boys, hindi Budal Boys.
Batas. Batas.
Ay, naku, Choy.
Nasaan?
14 views?
Oo, ay di nanonood eh. Sara mo muna, baka madumi ang inom mo.
Ay, naku ah.
Nasaan?
<laughs>
Kuya, may palaro ba yan? Ano yung palaro?
Marami, ala ka ba dyan nun?
Nandiyan ba ako niyan, ate?
Ala, ano?
Ala.
Ay mo kasi ako panood, yun na, kuya.
Siya pa nagsasalita. Paano na ano yun?
Siyempre, secret.
Magaling kami.
Wala naman siya dito eh.
Yan.
Sa bypass ba?
Bypass, yung bata pa si Buboy gusto mong makita. Ano kasi?
<laughs> Ay,
<laughs>
ay. Ito yung nasa palengke. Eh, pulubi matanda ah.
Bibili ng cellphone yan eh.
Binigyan mo? Ay, ah.
Binigyan cellphone niya, kaya hindi na nga nanghihingi, di ba, kuya?
Wala na ron, no?
Doon pa nga nanghihingi sa taas.
Ay, oo.
Ay, Budol Joyce!
Naglibot kami na ng Walter.
Naglibot kami ng Walter ng pag-aari.
Lipat mo kasi para makita mo. Lipat mo. Sige. Sige, lipat mo. Lipat mo na nandyan sila.
Shout out pala, David and Shanu Nega. Shout out to you. God bless. At shout out rin pala kay Julio, my best friend. Ingat ka dyan sa Switzerland. Bye.